Nagbigay ng kanyang opinyon ang aktor na si Derek Ramsay tungkol sa isyung kinasangkutan ng magkasintahang sina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Ang kontrobersya ay kaugnay ng mga naunang social media posts ni Andi, kung saan nagbigay siya ng mga reaksyon patungkol sa isang tattoo na ginawa nina Philmar at Pernilla Sjoö, isang foreigner at malapit na kaibigan ni Philmar. Sa latest episode ng Ogie Diaz Inspires noong Miyerkules ikalabindalawa ng Pebrero, hindi napigilan ni Derek na magsalita tungkol sa isyu. Ayon sa kanya, maiintindihan niya kung galit si Andi, dahil isa ito sa mga natural na reaksyon ng isang tao sa ganitong klase ng sitwasyon. Kung galit ka, naiintindihan ko yon. Nasa kultura ng Pilipino yon, sinabi ni Derek. Ipinahayag niya rin ang kanyang opinyon hinggil sa isyu ng pagpapatato nina Philmar at Pernilla, at sinabi niyang mali ito. Ayon sa aktor, mali na magpatato ang magkaibigan na hindi man lang iniisip ang magiging epekto nito kay Andi. Mali na nagpatato sila Philmar at Pernilla together. Mali, she's a foreigner, she didn't do it with intent to hurt Andi, paliwanag ni Derek. Hindi rin nakaligtas sa mga kritisismo si Derek, lalo na nang madamay ang pangalan nila ni Ellen Adarna sa kontrobersya. Ayon kay Derek, may mga tao ring nagbigay ng babala sa kanila ni Ellen, at binanggit na baka raw kunin siya ni Philmar sa kanilang trabaho. Pati ako nga sinasabihan ngayon, aniya. Nadamay na kami ni Ellen na pati ako Ellen, mag-ingat ka. Agawin si Derek. So, doon magsasalita na talaga ako. Bilang reaksyon sa nangyaring gulo, sinabi pa ni Derek na ang pinakamahalaga sa ngayon ay ang pag-aayos ng relasyon nina Andi at Philmar. Ayon sa kanya, bago pa man mag-post o magbigay ng opinyon sa publiko, mahalagang ayusin muna ang kanilang mga personal na isyu. Ang unang ayusin mo yung partner mo, yang si Philmar. Ayusin mo yon. Huwag mong ilagay sa publiko. Because you don't know the action that you did without thinking, paalala ni Derek. Tinutukoy niya dito ang pagiging maingat sa mga bagay na isinusulong o ipinapakita sa social media, dahil maaari itong magdulot ng mas malaking problema. Matapos pumutok ang isyu tungkol sa tattoo, inulan ng batikos ang dalawa. Hindi rin nakaligtas sa kontrobersya si Pernilla, na reportedly ay naglabas ng pahayag hinggil sa insidente. Gayunpaman, hindi ito galing sa opisyal na account ni Pernilla at maaaring isang peking account lamang ang nag-publish ng nasabing pahayag. Ang isyu na kinasasangkutan nina Andi, Philmar, at Pernilla ay naging usap-usapan sa social media, at ang mga reaksyon ay nagpatuloy sa paglipas ng mga araw. Sa ngayon, marami pa rin ang nagpapahayag ng kanilang opinyon tungkol sa pangyayaring ito, at nananatiling isang malaking tanong kung paano magiging ayos ang relasyon nina Andi at Philmar sa kabila ng lahat ng kontrobersya.
Tulad ng iba pang mga celebrity, mahirap magtakda ng hangganan sa mga personal na issue, lalo na kapag ito ay nauugnay sa publiko. Minsan, ang mga maliliit na aksyon ay nagiging sanhi ng mas malaking usapin, at ayon kay Derek Ramsay, mahalaga na maging responsable sa mga hakbang na ginagawa sa harap ng publiko upang hindi magdulot ng hindi kinakailangang away o kaguluhan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?